Ano?
Oh! Hey, pare ko, malaki. Ano yun? Banak. Banak na malaki, no? Ayun, no? Ay! Ay, yan, papunta sa'yo. Sapulin mo. Huli!
Huli yun?
Huli yun. Huwag lang aalis.
Grabe kanina. Ang lakas. Baka sabay-sabay lang yung ano.
Paano? Paano yung ano niya? Paano yung kabit niya? Eh, ang lakas na! Ang lakas nun!
Grabe. <laughs>
<laughs> Hindi yan, hindi ito yun, hindi ito.
Ah, dalawa nga oh. Yan oh.
Ah.
Ah, dalawang tilapia eh. Magsabay yun.
Nagsabay silang, paano?
Oo.
Paano? Nagsabay sila. Yun o, dalawa, ang lakas nun! <laughs>
Mm. Yo, what's up mga Kuragon? Isang magandang umaga po sa lahat. Yan, panibagong video, panibagong fishing adventure na naman po kami. Pang-ulam sa umaga episode, pang-almusal. <laughs> Yan, kasama ko po pala si Papa Jun.
Ano tayo? <laughs> Magsasalita sana ako, nakalimutan ko. Ano tayo ngayon, no? Ah, almusal episode.
Episode. Yan.
Yan. What's up mga Uragon?
Pala si Papa Jun ay nakahagis na. Tapos tayo, subok tayo dito.
Ayan po. Oh. Pakiabangan po sa channel natin ang nahuli nating for quality goods.
Mabilisan lang tayo.
Gaano kabilis?
Bilis lang. Pick up mata.
Po tayo sa may batuhan.
Oh, wala yata yung mga isda dito. Grabe, nandun na oh. Hindi na makita yung
You know?
sa habog.
It's a foggy morning. English yun. Yun na.
Wala pa rin.
Yun na.
Wala pa rin.
Wala.
Makuha yun.
So, baka dyan na tayo makadaan. Wala si Tuto, no?
Nakatulog na naman yun.
Baka may stock pa yun. Isa pa dyan sa unang subukan natin.
Yan. Di pa tayo makapag... Tayo makabuelo ah.
Wala. Hindi na tayo.
Yeah.
Wala yata dito.
Nasaan kaya sila?
Baka sa kabila.
Sa kabila. Doon sa ano mo, favorite spot mo.
Oh?
Wala no.
Wala talaga.
Holiday ngayon dito sa kabila. Puro kahoy.
Subukan natin yung... Baka nasa kabila sila.
Hmm.
Wala dito mga kuragon. Inisa-isa namin dyan. Walang kahit isa.
Let's go sa kabila! Pag wala dyan. Oh, dito po ulit tayo sa... Hey! Ano yan? Isda yan oh. Isda ba yan?
Hindi.
Korting isda <laughs> lang pala. Yan tayo eh. Madali tayong ma... Peke. Yan. Diyan sigurado na yan. Ano?
Tagal lumubog. Kalmado, kalmado. Ganyan, masarap mamingwit.
Pag ganyan, no. Pag gumalaw yung pa, ano, yung pain, talagang ramdam ng isda, no.
Uy!
Ayun! Ayun!
Meron.
Ay, meron na.
Medyo malaki.
Malaki.
Uy!
Ay, ano yan? Pahaba.
Uy!
Uy! Yun.
Uy, thank you Lord.
Yeah. Thank you, Lord, sa morning blessing.
Pang almusal yun eh. Almusal. Hmm.
Hmm? Hmm.
Aligas na malaki.
Hmm. Sama na yan dyan.
Wow.
Ooh.
Dalawa. Ah, dalawa tayo.
Hmm. Yan yung ano na pare ko eh.
Mm-hmm.
Hindi, pa-comment nga po. Hindi po siya kabasi.
Parang sa, ano yung bibig niya eh.
Oh. Big mouth kabasi. <laughs>
Dito lang sa ala tayo makaka ano.
Ng isda. Sa kabila, puro kahoy.
Buka natin, baybayin natin yan sa gilid-gilid.
Si <laughs> season ng ano, season ng kahoy dun sa kabila.
Oo, no?
<laughs>
Puro kahoy.
Puro kahoy yung nasa pool dun sa kabila eh. Dito season ng isda.
Oh, masasamantala.
Gandang umaga oh.
Kung ganito bukas, sarap mag
Bingwet.
walang pasok. Sa taas, no? Mga bangus.
Yun.
Uy! May isa!
Meron? Ay!
Uy, dalawa!
Dalawa! Uy! Dito nga pala. Ay!
Uy, tumalo na.
Uy! Tumalon na. Naka ano? Naka-escape pa yun. <laughs> Hindi pa siya, hindi pa niya time madaing.
Kalusot pa siya, ha? Pababayin lang natin. Medyo malalim po kasi dito.
Hmm. Talagang suspense.
Nakalusot pa yata yung nakita natin.
Ayun, ayun, ayun.
Ay, ayan oh.
Ayun na.
Di madami din, oh.
Ay! Ay, ganun talaga sila. Yung big mouth kabasi.
Dito talaga sila nakatira, no?
<laughs> Hmm.
You know? Mm.
Yun, no?
Ang sarap eh.
Alam na this.
Torta.
Torta. <laughs> Tortang big mouth.
Yung pumukla ko, no? Mm.
Iba sila, no?
Dito sila nag
Nag-ano na sila. Nag <laughs> nag-transform na sila.
overnight. May lahing bangus yan eh. Mahaba eh. Oh.
Oo. Tsaka yung lasa nila,
Tingnan mo ito.
yung lasa po nila, ma ano, iba, oh, iba malayo sa kabasi.
Ang sarap yan. Ito yung tinatawag natin kabase eh. Ito. Pinagkaiba nila. Makapal yung nunal niya eh.
Yan. Isa pong kaalaman <laughs> mula kay <laughs>
Ayan oh. Kaya iba po talaga yan eh.
oh, yan oh. Tsaka ito may ano.
Ito, walang masyadong maliit nito eh. Puro ganyan eh. Ito yung bibig niya oh.
Yeah.
Ma-cute lang siya.
Cute lang.
Ito, malaki eh.
Pound pound Phillips lang ito.
<laughs>
Yan, laki ng bibig niya oh.
Kaya iba po siya.
Tapos ito may nunal.
Oh, ito konti lang eh.
It may, nun, may nunal din.
May lahi lang. Ayun oh.
Akal sabihin ko sana may dimples. <laughs> May nunal din pala. <laughs> Kasi
Kaya iba po talaga yan. Pero mas ano eh, malasa yung isa.
yan, kung mas ma comment nyo po mga kauragon kung anong breed. Yan, comment nyo po mga kauragon kung anong breed ng isda yun.
Nalahian siguro ng ano yun eh. Ng bangus.
Ng ano? Ng ano, yung bidbid. Di ba yung bidbid lumalaki? Yung bibig niya. Hey!
Dito pala tayo makakasapol.
May pumulas oh.
Grabe, malaki yun.
No. Sapulin mo pare ko eh.
Inatake niya siguro yung maliit.
Inaha, barakuda malaki siguro yun. Adjust kaya tayo. O dyan muna. Baka pumunta na siya dyan.
Baka punta na siya dito.
<laughs> Grabe, lumalakas ah. Kanina dito lang eh. <laughs> Ngayon gumigitna na.
Lumalayo no.
Oo. Nung una sa kanina, kabila sa kahoy, malayo. <laughs> Ay, kahoy yun nasa pool. <laughs> Lumapit na lumapit.
Humihina pag ano eh.
Hindi makahuli, no?
Hindi, walang huli. Hmm?
Meron?
Meron din yata to.
Tayo. Pakita natin ang maayos.
Kan sumabit.
Ayun. Ano yun? Ayun.
Uy, ayan oh.
Ayun oh. Ay, mga sapsap. May kasamang
Mm, masarap na isda.
lapu-lapu. Ayun.
Yun oh, ay!
Ay!
Natinik ako, mayroon pala dito sa taas.
Hmm. Naglakad ka ba ng matulin?
Talakitok pala to. <laughs>
<laughs> Natin ni kay malalim. Yan oh. Yan ang
Ulit natin ito, talakitok siya. Yung pangalmusal oh. Medyo maliit pa siya. Pero ito pwede na sapsap talaga siya. Yung sinalaki po yun ng very big.
ang laki nun.
<laughs>
<laughs> Snapper yan, no?
Snapper. Snapper na maputla.
Kasi hindi siya nagbibilad sa araw.
<laughs> Hindi siya pumula.
Ayungin dagat. Tapang niya, oh.
Napakawala na.
Hmm. Adjust tayo. Yan. Medyo paliwanag na po.
Dito tayo sa una. Hagis ulit tayo mga kurako sa sa tabi. Sa tab magkakatabi lang pinag-agisan natin.
Yun, oh. Maganda.
Diyan na yung sabit.
May sabit dyan, di ba? <laughs> Saan banda dyan yung sabit?
Uy!
Ayun!
Ay, madami!
Madami nga.
Madami to!
Madami yun. Sabi mo, madami to eh.
Dalawa lang yun.
<laughs> More than one.
Or baka ano lang yun.
Ano yun?
Pakiramdam ko lang.
Hindi, may nakita ako eh.
May nakita nga rin ako. May umano pa nga eh.
Ayun oh.
Kumabig pa nga eh.
Ayun oh. Kumabit? Malaki yun.
Kumabig.
Hey! Ayan na. Ayan oh. Namumuti na po oh.
Ay, madami pa yata dapat dun.
Madami pa. Ayan.
Pakiramdam ko lang pala. Ang madami.
At least, <laughs> yun, yan pala yung, yan pala yung kumabid.
Uy! Yan pala. Yung tilapia pala eh. Kaya pala malakas yung ano niya.
Yung kabid niya.
Kabig niya.
Hmm.
Kaya pala tilapia palang malaki.
Hmm, kabasi no.
Ay, madami din. Grabe kanina, ang lakas. Baka sabay-sabay lang umano.
Paano? Paano yung ano niya? Paano yung kabit niya? Eh, ang lakas niya! Ang lakas nun!
Putik na yan, grabe yun.
<laughs> Hindi yan, hindi ito yun, hindi ito.
<laughs> Ah, dalawa nga oh, yan oh.
Ah.
Ah, dalawang tilapia eh, magkasabay yun.
Nagsabay silang, paano, paano, nagsabay sila.
Oo.
Yun o, dalawa, ang lakas nun. <laughs> Nakita niyo po kung gaano kalakas. <laughs>
<laughs> Na-hype agad ako eh. Napareact agad ako eh.
Hmm, marami na. Uy, ang lakas niya nga.
Hmm, diba? Malalakas kasi ang tilapia eh.
Nag-gym yan mo yan.
Ito medyo maliit pa lang yung isa.
Ay, ang lakas niya nga.
Ito okay na to.
Hmm, ay.
Malakas talaga to.
Lakas niya, lumalaban siya. Ayaw niyang papasok sa lalagyan eh.
Mm.
Hmm. Diyan ka na ba?
Ilang minutes na pala dyan? Meron pa pala oh.
Ayun o, meron pa pala.
Grabe dito lang. <laughs> Sayang ka ah. Yan, lasagis tayo mga kuragon at magluluto na din po kami. Lasagis tayo dito.
Yan ang mga inaabangan ko eh. Mga last hagis na yan eh. Hey, pare ko eh, laki. Ano yun?
Ay, banak oh.
Banak na malaki no? Malaki. Ayun o. Ay. Ay, yan, papunta sa'yo. Sa puli mo. Huli.
Huli yun?
Huli yun. Huwag lang aalis.
Ay, huli na yun.
<laughs> Sakto siya eh. Nandun siya eh.
Parang barakuda no?
Mm. Barakundak. <laughs> Barakundak. <laughs> Barakuda.
Wala.
Barakuda na banak.
Walang, walang pumalag.
Hindi, ano lang siya. Nagpe-play dead lang. <laughs> Para hindi...
Mabilis siyang umano.
Pero sakto siya, di ba?
Sakto sana yung hagis natin.
Nasa loob siya eh.
Wala yatang huli. Ay, meron.
Meron. Oh, nahuli siya.
Ay, malaki.
Malaki.
Grabe. Oh, ayun oh.
Grabe, ang laki. Nasaan?
Oh.
Hey, ang laki.
<laughs> Woo! Woo! Malaki!
Malaki.
Malaki!
Ay! Oh, nahuli siya!
Ayan na! Uy, malaki!
Oh!
Ay, sumabit pa.
Grabe, laki huli. Ayun oh!
Ayun na oh.
Oh!
Ayun na oh.
Ay!
Woo!
Oh!
Woo!
Oh! Sabi ko na eh, huli siya eh.
Sumabit tayo.
<laughs> Oh!
Woo!
Oh!
Woo! Woo!
Oh! Oh, laki!
Uy, malaking buwan-buwan to.
Bulan pala.
Grabe.
Hindi na bulan yan, taon na yan. <laughs> Oh! Laki! So yan mga kauragon, mga kabayan, ito na po yung mga mumukbangin natin ngayong araw.
Yes, sir.
Uy!
Yung iba, yung iba pang take me home natin.
Diba, yung nahuli po ni pare ko na malaki, pang uwi po. Uy! Uy!
Ang tangkad mo dyan, Papa dyan, no? Kasing tangkad mo yung anong yun, tower.
Yung ambuklaw.
Dito sa sa camera.
Pompeng.
Pumpin daw yan. Bagong bagong binyag na.
Yeah. Di po natin niluto yung mga malalaki kasi sasakupin nila yung ano.
Lutuan natin.
Sasakupin nila yung lutuan. Yan, oh. Ganda. Huwag lang sana umulan.
Tinatago mo dyan. <laughs>
Nagtatago tayo sa hangin. Hangin. You know?
Binabaliktad na po ni Papa dyan. Tinago namin niya pala. Lumalakas yung ano,
Hangin.
hangin. Para sa inyo ang habagat.
Habagat.
Habagat? Walang H talaga, no? Kapangpangan. Accent.
Lagi nga nila kaming inaano sa ano, wala daw kaming H eh.
Paano yung ahas?
Aas.
<laughs>
Pero hindi naman lahat. Kasi kami, yung bahay, bahay namin nasa harap ng simbahan.
Doon pa lang may H na, no?
Oo. Tapos sasabihin nila lahat may walang H.
<laughs>
Kaya kami, bahay namin, bahay namin naka sa tapat ng simbahan eh.
Yan, lapit na po tayo kumain mga kauragon, mga kabayan.
His- history ba yun? May kwento ba yun?
History.
Kung bakit walang H sa Kapampangan?
I-research <laughs> natin yan. Pero sa ngayon, gutom tayo. Kailangan muna natin kumain.
<laughs> Nagtatampo yata kayo sa H.
Pahingi po.
Diyan natin ilagay.
Oo. Masunog yung ano eh. Plato natin plastic. Ano?
Crispy yan.
Crispy to the max. Sarap.
Parang donut. Alam mo yun?
Oo. Yan, may naluto na po tayo pero may susunod pa. Pero tayo po'y uh, magmumukbang na. Yun.
With magic. With matching sausawan.
Mm-hmm. So, salang. Salang pa yun. Ahabol pa yan. Hmm. Mm. Okay. Yan mga kabayan, mga kauragon, may nailuto na po tayo pero may niluluto pa. Pero dahil uh, magutom na, uh, kain na po tayo.
Ongoing.
Pero siyempre, pray muna tayo pare koy.
Yan, bago tayo kumain, tayo po ay magpasalamat sa biyaya. Lord, maraming salamat po sa pagkain na nasa harapan namin ngayon at sa mga biyaya pong pinagkaloob niyo po sa amin sa araw-araw. Maraming salamat po, Lord, sa kaligtasan sa aming pangingisda at sa pang-araw-araw namin pong ginagawa. Sana po ay patuloy niyo po kaming gabayan, ilayo sa kapahamakan. Gayon din po ang aming mga pamilya sa Pilipinas, pati na din po ang aming mga viewers. Thank you po, Lord. Amen.
Yan. Yan, kuha na po kayo ng, nakalimutan ko to nung lasa.
Alin? Kayo nga pala, no?
Ng ulam nyo at kanin, sabayan nyo na po kami sa ating uh, pagkain.
Magic words.
The perfect bite. Ito muna.
Mm. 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 Sarap.
Ano po?
Talaga yung hinahanap kong lutong. Yung misis, diba?
Oo.
Malasa to eh.
Kain po.
Sarap sa almusal.
Hmm?
Ang tayo.
Parang chicharon.
Sarap.
Survive na naman yung pang-ulam. May pangdaing pa tayo. At may pang
Lagyan mo tinapa.
subukan natin. Sarap. Woo! Woo!
Yun, no? Yan, luto eh. Ang bilis niyo.
Para masanay siya ng luto. Hindi laging kinilaw. <laughs> Ayun.
Ano, nakatikim sa mantika.
<laughs> Dinala niya sa lungga.
Ayan po.
Nakain mo na yung pumping.
Hmm. Pompey.